Tama. Totoo nga ang hinala ko. Hindi ako maaaring magkamali.
Susubok daw ulit si Idol, kaya pagbibigyan natin ang kanyang hiling.
<laughs> Huwag kang mag-alala. Alam mo kasi.
At dito testing natin si Idol kung di ba siya nagkakape. May Sharingan ako, Idol, kaya malabong malabo mo yung magawa sa akin.
Walang sino man na may kakayahan na hulihin ako nang hindi ko namamalayan.
Gayahin natin si Idol, magtago tayo. Ang kaso parang kinidlatan lang si Idol.
Ginado lang talaga kamay ko, idol, kaya ganyan ako kung tumirada. Di na uso pabagal-bagal ngayon kapag si Dilaw na Kidlat na ang makaharap nyo. Idol, di ko na kailangan sabihin sa'yo na ako ang Master of Dodge dahil kita naman sa stepping ko dyan. Nice game, idol, na apiti-apiti tuloy kita. At saka nga pala may bagong item pala ngayon para sa Gusion, ang pangalan ng item na to ay bawal ka mag-cellphone.
Tama.